Beth! Beth, at last sinagot na yung mga dasal ko.
Huwag ka magpakasaya. Hindi ako nandito para makipag-ayos sa'yo.
Nagkausap na ba kayo ni Attorney Bernal?
Yes. And she insisted na kausapin kita ng personal para mas maging klaro sa'yo ang desisyon ko. Yan! Yan ang desisyon ko! At kahit pagdikit-dikitin mo lahat ng yan, hindi yan mababago ang desisyon ko!
Ah.
Ano? Akala ko matalino ka. Eh parang wala ka namang pinagkaiba sa ibang mayaman dyan. Ano, panay pera? Pera solusyon? Puro pera? Galing mo naman! Hindi ko kailangan ng pera mo! Sayong-sayo yung pera mo!
Beth, Beth, this is not about my last will. Gusto ko ibigay sa inyo ni Amy lahat ng meron ako. Dahil kapatid ko kayo. Dahil sising-sisi ako sa ginawa ko sa inyo noon.
None of your stupid money can ever change the past. Hindi mababalik ng pera mo ang lahat ng pinagdaanan ko. Hindi magbabago yon dahil sa pera mo! Eh kung ikaw sa'yo nangyari to, okay lang sa'yo na babayaran ka. How convenient, Diana! Pero hindi mababago ng pera mo ang lahat ng nawasak sa akin!
Beth, anong, anong gusto mong gawin ko para matanggap mo ako? Gagawin ko lahat.
Wala. Wala kang kailangan gawin. Kahit anong gawin mo, wala!
Beth, hindi mo alam, sising-sisi ako. Miss na miss kita, Beth. Hindi mo lang alam. Alam mo, hindi na tayo nagkakaintindihan ngayon eh. Pero hindi kita masisisi. Pero Beth, miss na miss kita.